Yan, welcome back po mga katutok. Uh, kumusta po kayong lahat? Ayan, bali spearfishing na naman tayo ngayon. Kasama natin si Archie Masamayor. So baling ka, kami lang dalawa ni Kuya Bong. So yung iba ay pahinga muna, gawa lang straight sila. Uh, ako hindi ako bumalik kagabi gawa ng di pa talaga ta natin kaya maggabi-gabi sa dagat gawa ng meron pa tayong kunting ubo, kunti na lang na ubo. So hindi ako gumagabi-gabi sa pamamana gawa ng baka bumalik yung hika ko mga katutok. Yan, so sa dagat lang kasi tayo umaasa. Yan, uh, maraming salamat pala sa patuloy niyong suporta kahit ilang araw na hindi ako nakapag-upload, uh, nandiyan pa rin kayo para sumuporta. Ayan, so shout out po sa mga silent viewers, subscriber ko dyan, uh, shout out po sa inyong lahat. Palagi po tayong mag-ingat at laging magdasal at magtiwala sa taas. So ayan mga katutok, dahil inaantay na ko ni Kuya Bong at magta-tricycle lang kami papunta dun sa Barangay Malubago. Doon ulit kami mamamana. Ayan, so sa amihan na, pag mag-amihan na mga katutok, uh, dyan na kami sa kubo dahil pahuli na yung bagulan. Ayan, so sa ngayon ay bali dayo-dayo muna tayo. Ayan mga katutok, uh, kita-kita lang tayo sa dagat.
So yan mga katutok, uh, nandito na tayo sa spot. Kami lang dalawa ni Kuya Bong. Yan, so pahinga yung iba. Yan, so kasi nasira yung pana ni Darling Gabijin. Baka bukas lang daw siya. Ayan, so let's dive na tayo kasi marami tayo kakumpetensya. Marami na mana. So makakasalubong natin yung iba mamaya. Ayan, so let's dive. Ay, talag bago. Ulam na.
Manitis. Woohoo! Manitis ulit. Woohoo! Talagbago. Ulam na. Hi. Woo! Dali. Hi. Ulam na. Woo! Nakadali tayo ng malaking pusit. So, di natin na videohan pagpana, paangat na kasi tayo. Pero huh! Laking pusit mga katutok. Di natin na videohan pagpana sa ilalim, gawa ng paangat na tayo. Ayos. Ulam na bukas. Hi. Huh. Alimasag. Masarap to sa sabaw, mga katutok. Hi. Malaki na, limasag. Ayos na. Libre na sabaw.
Akala ko nag-play mga katutok, hindi pala. So hindi natin na kuna ng camera, pagpana. Samaral. Oh, dagdag pambinta na to. Ayos.
So ayan mga katutok, uh, nakagil na tayo. Bali ito yung huli ko. Ayan, may malaki tayong pusit. So medyo nakarami-rami tayo ngayong gabi. Ayan, arat na. Apat na kilo na yung huli natin. At ito rin yung huli ni Kuya Bong. Ayan, marami-rami din. So mas marami yung huli niya kaysa sa akin mga katutok. Yan o. Ayahay. Tsamba yung pamamana naming dalawa. Yan. Thank you for watching mga katutok. Hanggang sa muli.